Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Ito pong umaga na ito ay napakaganda po dahil umaraw na po ngayon dito sa amin. At natapos na po ang ulan. Salamat po at matutuyo na po ang aming daanan dahil sobrang napakaputik po nito nung talagang ulan ng ulan. Nakita nyo naman po yan ang ating mga, ang aming mga alaga. Ayan po ay nakakalabas na naman po sila ng hindi po sila napuputikan. Ah, ang ibabahagi ko po pala po pala sa inyo ngayon araw na to ay patungkol po sa dagdag pakain po ulit sa ating mga alaga. Ngayon po kasi pumunta kami sa merkado at may nakita po ako doon na ito, azolla, doon sa nagtitinda ng isda na mga nilalagay sa aquarium. Kaya bumili po ako dahil nag ang tagal ko na po naghahanap ng azolla dito sa amin dahil wala po akong makita dahil sa palayan po ito nabubuhay kapag ka malapit na yatang anihin yung o, o naani na po yung mga palay, doon lumalabas yung azolla. Pero po ngayon ako po yung magta-try. Ito'y mura lang naman po nabili ko is twenty-five pesos po ang isang plastic. Kaya ilalagay ko po dito sa container na kainan ng aming baboy na hindi naman po ginagamit. At dyan po ako magsisimula. Ang akin po kasing na tutunan sa iba na ang paglalagay daw po nitong azolla na ito o pagsisimula ay dapat nilalagyan po ng dumi ng mga hayop na kumakain ng damo. Eh wala naman po kaming makukuha na cow manure o kaya yung mga sa kalabaw po, pwede po yun, marami naman ditong nagkakalat. Pero naalala ko po dahil may rabbit po kami, yung kanila pong poops ay pwede na po yun dahil sila naman po ay kumakain ng damo. Kaya ako po ay kukuha ng poops ng mga rabbit para yun po ang aking gagamitin sa pataba po sa azolla.
Ang tagal ko na po talagang naghahanap nito dahil kapag mayroon ka po nitong azolla sa iyong backyard farm ay malaki din po ang matitipid, katulad din ng Madre de Agua ito na dagdag patuka ay padagdag dagdag pakain po sa ating mga alaga sa manok, pato at maging sa baboy po, pwede po ito dahil nakakadagdag din po ito ng protina para sa kanila, pampataba po. At the same time, uh, mababawasan po yung feeds consumption namin dahil sa pag-aalaga po nitong azolla. Pero ito po yung first try ko pa lang, hindi ko pa po talagang masasabi na magagamit o ma-, mapapakinabangan na namin. Sana po ay maging successful yung aking gagawin para po talaga ay magkaroon na po ng uh, tipid sa aming pakain sa mga alaga. Lalo-lalo na po talaga sa ating mga baboy dahil po napakalaking tipid po talaga ang mababawas sa ating gastos kapag meron po tayong mga uh, na tanim na ganito, yung, yung Madre de Agua na tanim, tapos po yung azolla pond, kahit maliit pa lang po yan ay dadami naman po yan. At ayan po, lilinisan ko po muna yung poops, tatanggalin ko po yung damo-damo kasi po para hindi po maagawan yung azolla natin ng space. Kasi po sa totoo lang maliit, maliit lang po talaga tong unang paglalagyan ko dahil wala pa po akong uh, lalagyan na malaki-laki. Meron po kaming yung maliit na rep na nasira, yun sana yung gagamitin namin, ay nakalimutan ko na kung ano yung gagawin dun sa rep na sira na yun, kaya lalagyan na lang ng tanim. Eh ngayon, maliit lang po muna yung umpisan ko kasi di ko pa naman nga po sure kung magiging successful yung aking pagsisimula dito sa azolla pond. Kung nakaabot ka naman po sa bahagi ng video na ito, sana po kami po ay tulungan na lumago po ang aming channel. Pa-subscribe po sa aming channel para lumago pa po ito at makatulong din po kami sa iba. Pati na rin po ang mga like, comment, and share dahil po mahalaga sa amin ang inyong mga komento.
At iyan po, nilagay ko na po ang azolla. Sana po ay maging successful ito. At sa mga nagkakagawa na po ng azolla pond, kung makaka-, mapapanood nyo po itong video na to, sana po ay turuan nyo po ako kung ano pong magandang gawin o diskarte sa azolla pond. Salamat po. At, uh, hanggang dito na lang po ang video na ito. Matatapos na rin po. Sana po tapusin hanggang dulo.
Kaso ayaw ng pato ng merong kulay green eh. Ayaw ng pato ng merong halong ganito. Oo, yung